Good morning mga kasari! Good afternoon, good evening. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Um, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong ina-upload kong mga video. Ayan, for today's video mga kasari, ay mag-share po ako sa inyo kung magkano ang puhunan ko sa aking gcash. Yan. Um, disclaimer lang po, mga kasari, ako po ay nagbabahagi ng aking experience lamang. Hindi po ako eksperto at hindi po ako matagal na sa pagtitinda or pag sari-sari store owner. Um, lahat ng aking na-share sa channel kong ito ay base lang po sa aking karanasan at base lang po sa aking mga ginagawa sa aking um, tindahan. Ayan. Um, <clears throat> excuse me po, makati lang ang aking lalamunan. <clears throat> Kaya, ngayon, uh, yan po, uh, mag-share po ako sa inyo kung magkano ang aking puhunan sa aking gcash. Ayan. Ang aking puhunan, mga kasari, ay nagsisimula ako ng five hundred. Um, maliit lang po ang aking pinuhunan sa aking gcash dahil uh, wala masyadong naghahanap ng cash in, cash out. Uh, ginagawa ko po ito, ang um, gcash, hindi po masyadong matagal na. Yung may naghanap na pwede ba sila, meron ba akong gcash at pwede ba sila mag-cash in? Yan, napag-isipan ko na uh, palagyan ko ang aking gcash para uh, kung may maghanap sa aking sari-sari store, kung mag-cash in sila or mag-cash out, may maibigay po ako sa kanila. Ayan. At yun, nasabi ko sa kanila na uh, mag-antay lang sila baka sa susunod na araw or sa susunod na linggo, meron pwede na akong mag-cash in sa kanila. Ayan. At naisipan ko, ah, magpatong po ako sa aking mga ah, gcash ay ten pesos sa one hundred. Ayan. Para po siyang load sa akin dahil ang load ko, pinapatungan ko po siya ng ten pesos kapag ay one hundred ang load. Pero kung fifty lang, five pesos lang po ang aking pinapatong. Yan po ang ah, pinapatong sa load ko ay five pesos. Ah, i, antong dito, i-level ko na lang yung GCash ko at saka yung load ko dahil ah, sa ngayon ay wala pang nagpa-GCash at ako pa rin, ako pa ang may ah, magpa-cash in, cash out. Marami kaming nagtitinda sa aming lugar. Ah, ah, salamat sa Panginoon na ako pa ngayon, sa ngayon pa lang, ako pa lang ang may GCash. Pero kung umaabot ang panahon na mag-GCash na rin sila dahil alam ninyo mga kasari, kung meron po tayong uh, mga nalalaman or magagawa sa ating sari-sari store, uh, pwede po silang gumaya at kung may panahon din sila na kung maka-ideya rin sila ay um, gumagaya rin sila. Kaya kung umabot ng panahon na meron din sila, kung magkano ang pinapatungan, alamin nyo guys po mga kasari, kung ika, kung para sa akin, ako ang nag-uuna ng GCash at pinapatong ko ay ten pesos, babaan nila yan. Dahil ganyan talaga ang aking nararanasan dito sa aking sari-sari store. Dahil ako po ang unang-una dito na may uh, sari-sari store. At ayan, ang aking pinapatong, halimbawa na lang, yung soft drinks ko ay uh, fifteen pesos. Binabaan po nila ng one piso. Ang sa kanila ay fourteen. At meron ding thirteen. Kaya hindi ko hinahabol dahil mahal ang kuryente, mahal ang soft drinks. I-level ko yan ng fifteen pesos. Kaya hindi po ako nagpapa, ah, naghabol sa kanila o nagpapataas o naglibel sa kanilang presyo kung sa soft drinks ang pag-uusapan. Pero sa ibang mga produkto or ibang mga paninda sa aking sari-sari store, meron, tala, meron talaga na uh, magka-level po kami. Ayan. Pero kung mga repacking ang pag-uusapan, hindi po kami magkapareho. At <clears throat> uh, diskarte na lang natin kung paano, paano na um, paramihin ang ating mga customer or gusto nating maubos kaagad ang ating mga paninda. Ayan. Um, napakaganda po sa GCash ay meron po tayong pwede po tayong mag-load at meron po tayo, pwede po rin tayong mag-cash in, cash out. Napakaganda po yan. Ah, meron talagang panahon na hindi maganda mag-load sa GCash dahil Kapag ang wifi ay magloko, ayan, ah, hindi po siya mag-load. Talagang matagal mag-load at merong customer na magbalik, magbabalik-balik dahil hindi pa na-load, kaya nagmamadali ang mga customer, kaya load ka kaagad at hindi na nila sinasabi na dalawa pala na send nila. Kaya malalaman na lang natin sa GCash natin kapag ating makikita na dalawa pala ang nasend ng ating GCash, pero hindi na yan pwede kukunan, kaya ah, lugi po tayo dyan. Ah, ginagamit ko lang po yan ang GCash pang load kung may ah, maganda ang internet. Ayan. Kung meron pa akong dalawang ah, pangalawang option, kung hindi maganda ang GCash na pang-load, meron po tayong SIM card na retailer. Napakaganda po ang SIM card na retailer kahit anong oras o kahit walang data, walang wifi, pwede po siyang magamit sa pang-load. Basta ah, full charge lang po siya, hindi po siya lowbat, pwede po siyang magamit sa pang-load. Ayan. Napakaganda po ang retailer dahil um, kahit, kahit uh, saan ka mapunta at madala mo ang iyong uh, cellphone na pang-load, pwede kayong mag-load. At sa aking mga kasari, hindi po ako, uh, meron pa akong anak na kung may lakad ako, siya po ang mag, uh, nasa tindahan. Um, kung wala po ako, hindi ko po siya, um, hindi ko po siya, anong tawag dito, ang aking anak ay pwedeng mag-load dahil at takot po ako baka, ano, hindi siya makaload at um, baka magtubili. Kaya kung may load, kung, kung, kung may magpa-load ay ako talaga or um, ako mismo talaga mag-load dahil hindi po ako gusto na sila ang mag-load dahil baka magkamali ang aking anak or ang aking asawa. Ayan. Yan. Ang aking pinapatong, yan, nasabi ko na, five or ten. Napakaganda po kung may dalawang option po tayo na pwede sa GCash at pwede rin sa retailer SIM card ang ating pagka-load. At Gusto rin ko naman na um, madagdagan ang ating kita sa ating sari-sari store dahil hindi masyado po malaki ang puhunan ko sa ating sari-sari store. At dito po ako kumukuha lahat ng aking pangangailangan. Ayan, napakaganda po kung may sari-sari store po tayo at marunong po tayong magpatakbo at malaking tulong po sa ating mga hanap buhay. At sa akin, meron po akong mga anak na nag-aaral. Uh, Dito rin po sila kumukuha sa kanilang mga pangbaon. Ayan. At yun, lahat ng aking sinasabi, na-share ko na. At uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Yung mga baguhan pa lang sa mga sari-sari store or ba may planong magpatayo, sana nagustuhan niyo at sana meron po kayong natutunan sa aking uh, video kong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video na na-share sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all.